So, good morning, sir. My name is Jaycee Manzon from BSc 3B and this is my final output. Ang relasyon nina Jose Rizal at Leonor ay isang kwento ng pag-ibig na puno ng sakripisyo, pananabik at hindi natupad na pangarap. Narito ang aking pagninilay sa mga bagay na tanong. So, unang-una is sino ang dapat sisihin sa nangyari sa kanilang relasyon? So, para sa akin, walang isang tao lamang ang maaaring sisihin sa nangyari sa relasyon nina Rizal at Leonor. So, pangalawa is, may dapat bang ginawa si Leonor Rivera? So, maaaring may magawa si Leonor upang mas mapanatili ang kanilang relasyon, gaya ng mas matibay na paninindigan laban sa desisyon ng kanyang pamilya. So, ngunit bilang isang babae noong panahon na yon, limitado lamang ang kanyang kalayaan sa pagpapasya. So, next is, may dapat bang ginawa si Jose Rizal? So, si Rizal, sa kabila ng kanyang matinding pagmamahal kay Leonor, ay mas pinili ang misyon para sa bayan kaysa sa pansariling kaligayahan. So, last is, modelo ba ang isang romantikong relasyon ang kanilang pag-iibigan? So, hindi. Maituring na modelo ng isang romantikong relasyon ang kwento nina Rizal at Leonor. Ngunit ito ay isang halimbawa ng pagmamahal na isinakripisyo ang para sa mas mataas na layunin.